Hi Mama Tomo! Siyempre, kapag summer dito sa Japan, hindi mawawala yung mga fireworks festival. So tara, punta tayo. Hindi naman kalayuan ito sa bahay namin, parang katabing baryo lang siya dito, ito sa Shinshiro. First time nga lang namin manonood ng fireworks dito.
Kode? Kochi.
よんせんえんのお返しです。
はい、ありがとうございます。May bayad dito, isang tao, two thousand yen. Ah, mahal. six thousand kami si Bunso libre. Ayan, two thousand yen isang tatlo.
At buti na nga lang ay Girl Scout ang mama nyo, kaya ayan, may dala akong tent baka sakali ka ako na pwedeng magtayo dito ng tent.
Kochi moki?
At pwede nga kasi nagbayad naman kami dito, so maglalatag muna kami ng tent. Para na rin kami nag-camping, kaya sulit na rin yung bayad.
Hmm, oh, nangka. <laughs> Kochi. Yung mga walang bayad yung pwesto dyan. Dyan lang sila sa tabi-tabi. Ito yung toilet. Malapit lang sa pwesto namin. Tapos yung mga yatay or food stall. Nagay sugiru. Hai, iku yo. Papa no tokoro. Atsui ne. Senpuki wa? Papa. Ah. Papa, moteru honto ni. Oide, kuruma da yo. Oide.
This year, hindi ako nagyukata kasi sobrang init, hindi ako makakilos ng maayos.
Koko sushi yo. Sushi, koko.
So mamaya pa mga seven o'clock yung start ng fireworks, kaya maglalakad-lakad muna kami. Meron din daw kasi mga food stalls doon sa kabila.
Yan yung red.
So tatawid kami ng bridge.
Koko Oh, ine.
Nakita nyo na rin sa iba kong videos itong view na to kasi pag spring ay nandito kami dahil sa cherry blossoms na sobrang ganda.
Piri-piri.
At kapag autumn naman ay dahil sa mga red leaves or yung mga momiji na tinatawag.
Tatsu dake. Ang daming tao. Ano no? Karage.
はい。ここだけが買えるのが。こ、ここなのそれ。はい。もうやってるけどまだでしょ、それは。しょうがない。Ang daming ano, fireman.
So ready ready yung Japan para sa safety kaya maraming mga bombero dyan just in case na magkasunog.
じゃ あみんなで分けて並ぼう。じゃん。いっぱいになった。いっぱい。
何？
もういっぱいになったじゃん、人が。急ぎじゃない？
Biglang dumagsa yung mga tao pagbalik namin. So tinanggal ko na lang yung tent namin kasi baka makaistorbo dun sa mga nasa likod namin. Hindi nila mapanood ng maayos yung, ah, fireworks.
やめなさい。
Nagdala nga rin pala ako ng hotdog sandwich at saka nagluto ako ng yakisoba pandagdag namin kasi alam ko na mahaba ang pila sa mga yatay or food stores.
じごふ ん と なりました。新城 納涼花
Ito, Tezutsu Hanabi or handheld fireworks ang tawag dito. Sobrang sikat to sa lugar namin kasi doon siya, ah, nag-start. Nakaka-amaze talaga yan kasi yung tao mismo ang may hawak niyan at ko- konting galaw lang niya ay pwede siyang masunog talaga.
琉球正会愛知有限会社名称建設
約にせん発の花火が打ち上げられ、夏の夜空を
バタキが邪魔。
蓬莱観光土産品協会。
彩ります。好評をいただいております。
ローソン新城庭野店、有限会社原農機店、有限会社中村製材所、京城園、北産業運輸株式会社、愛新共和コンクリート株式会社、富岡歯科診療所、犬の美容ドッグランのお店、アン黒田。株式会社オーケー、工業テクニカ株式会社新城事業所、三菱電機ロジスティクス株式会社新城分室、三菱電機ウルソリューションズ株式会社中部支社豊橋営業所。
ちょっと待ってな。じゃ、寂しいだって一緒に寝るって。いっぱい。おー。わー、すごい。イエーイ。Thank you. あと。イエーイ。 <laughs> はい。
花火終わったから多分そこの自販機使えるからね。
あ
花火が終わればそこの自販機多分使えるようになる。
あ、ああ、そうだね。いいのここ。 <laughs> なになに？
あれありがとう。僕は一回も焼きそばとか食べてないけどね。
なんで食べてって言ったじゃん。おいで。
焼きそば美味しかった。焼きそば美味しかった。ありがとう。
いいよ。
ホットドッグも美味しかったよ。
全部じゃん。 <laughs>
たこ焼きもポテトも。
Yun lang muna Mama Tomo. See you ulit sa ating next video. Bye! Thank you for watching.
You go.